Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa highway. So ayan, nakikita po natin na marami pong bumbero dito dahil meron pong nagaganap na sunog dito sa Maliguay, COC. So ayan, hindi po natin makita dito banda pero napakaraming mga bumbero mga idol. So ayan, ngayon nandito tayo. Nasa highway. Malapit lang po sa highway yung nasunugan kaya siguro bababa na lang po tayo para makita po natin ang kaganapan. Tara, tignan po natin doon banda mga idol. So ayan mga idol, nakikita po natin. Malapit po ito sa kuan, kainan, sa may kusina mga idol. Kaya ayan, sa mga nanonood, mga shoutout mga idol, magandang hapon. Ayan, kita po natin. Napakalakas ng usok mga idol.
Uy, wala na tayong panlodan. Ayun o. Sunog na. Maya. Kaya Maya.
Halos katapat lang po ito ng kuan mga idol. Ng Goldilocks. Ayan mga idol, napakarami po ng bumbero na pumunta dito para apulayin ang apoy. Ayan, yung isang bumbero po nakapasok na sa loob ng gusali mga idol.
Wala na, uling na lang naabutan ko. Wala na, ha? Kala ko, BPI, sunog eh.
Ayan, dalawang bumbero po ang nakapasok na sa gusali mga idol. Nakikita po natin. Bali tatlo na po sila mga idol.
Kala ko nga BPI, tutulog na namin, maglabas ng pera eh.
Ayan.
Wala na. First floor lang nadali. Nadali yung iba.
Sa wakas, napatay na nila mga idol yung apoy dito sa COC. At ayan, pero patuloy pa rin po sila na nagbubuga ng tubig.
Tapos na. Dahil ang bombero, eh, barado na naman ang isa. Ano, ayun ang bombero, oh. Buti hindi nakausap ko pa loader namin.
So ayan, kung napapanood nyo yung mga videos natin mga idol, sana suportahan nyo. Tulad ng mga wire na dikit-dikit mga idol, iwasan po natin at huwag po natin hayaan na merong kunting kwan para makadisgrasya o magkaroon ng sanhi ng sunog mga idol. Kaya sa natin mga video, sana suportahan nyo mga idol. Comment na rin po kayo at bigyan nyo po ng like, share, and paki-follow na rin po sa aking Facebook. At tingnan nyo po sa baba ng aking profile sa aking Facebook at makikita nyo po yung aking YouTube channel. So ayan, hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat at shout out sa inyo. Magandang hapon.